Good morning mga katoto, ito na naman tayo sa ating vlog at ito yung fire drill natin mga katoto sa Philippine Children Medical Center, okay? So si sir nag-explain kung paano gamitin natin yung fire extinguisher. So yan mga katoto, check natin konti, right? So yan. So ipapa-set up niya yan yung fire and then tayo naman ay mag-testing lahat mga katoto. Ito try natin lahat mamaya yan kung paano magpatay ng apoy. So shoutout pala kay Sir Jay. Thank you Sir Jay sa cameraman natin. Thank you. Right? At ito na mga katoto, ayan, makita nyo mga katoto, meron na tayong apoy. Then si Sir Lim, siya na po yung magte-testing sa unang. By the way guys, yung ginawa niya pala na, ano, na good, pang all around po lahat yan. So chemical, pwede lahat yan. Wow, very good. Ang galing ni Sir Lim. So lahat po yan, pwede yan sa electric. Yung kulay green, electric. Tapos sa mga pipers, and then sa wiring mga katoto, pwede yan. Ito sir, si Sir.
Sir, pero siya mas mabilis makatanggal ng apoy nun.
Ah, parehas lang naman sila.
Ah, parehas lang.
Oo, pero yun nga, yun, oh, makalat yung maraming powder.
Sir, anong gasolina yung pinansindi nyo? Diesel?
Ah, hindi guys. Yung may kahoy kasi sir.
Ah, kahoy.
Kasi kung diesel yan, hindi siya, ano, hindi ko siya.
Ah, hindi sa sindi? Okay.
Eh, mas delikado yung, kaya na ano siya.
Yung kulay red.
Sabi mga katoto, yan yung kulay red.
So, sabi nga,
O, pwede rin yung mga katoto, yung kulay red maganda siya. Kaso lang sobrang, ano siya, sa hazardous sa pag di ka naka, ano dyan, naka face mask or nakatakip yung ilong nyo. Kung matitrigger yung asthma nyo mga katoto. Okay? So, ang kinuha ko mga katoto is yung kulay green kasi para hindi tayo magkaroon ng asthma.
Laki.
Kuya, oh. Yan mga katoto, yung puti na yan, nakaka-asthma po yan. Ang galing sir ah. So ako na mga katoto, alright. Lakas apoy. Uy, meron pa pala isa, taga rehab or nursing to mga katoto. Bilis ni sir oh. Galing. Yeah. Yan mga katoto. Kailangan magmask kayo pa toto ha. Pag ganun. Ayan na po tayo mga katoto. Alright. Tinanggal natin yung safety pin. Then yung handle. Check natin. Tapos yung hose. Tama paghawak ng hose. Then check natin mga katoto. Then check nyo yung ano, sarili nyo sa fire. Alright. Tapos sundan nyo yung hangin. Huwag kayong sasalubong sa hangin mga katoto. Alright. Yun yung trajectory ng hangin. In case of emergency mga katoto, ito na po itatawag natin sa Bureau of Fire mga katoto. Okay, bye-bye. See you!